Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1. Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. One time, the new Filipino time, kabrigada alas 7 na ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide, sa umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita sa Umaga Brigada Balita Nationwide Brigada News headlines. Brigada Balita sa Umaga Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Ito hung bagyong opong muling lumakas sa Typhoon category Habang papalabas na ng bansa ang probinsya ho ng Masbate, pinakatinamaan sa hagupit ng Bagyong Opong. Bilang na mga nasawi dahil sa bagyo, umakyat na sa sampu. Ito naman hong si Baguio City Mayor Benjamin Magalong nag na bilang special advisor ng ICI. Ang Senado pinagpupulungan pa kung iimbitahan ang Senate Blue Ribbon Committee si na Congressman Zaldico at dating House Speaker Martin Romualdez. Ito naman hong testigo ni Senator Marcoleta na si Orly Gotesa No show sa DOJ kahapon. Farm elections dapat na umanong ituloy sa Oktubre. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama. Ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita, Brigada, Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, September 27, 2025. Kami ho ang inyong mga lingkod. Brigada Gab Dalisay at Brigada Maricar R. Sargan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update. Mga kabrigada, ibinalik na ho ng pag-asa sa Typhoon Category. Ito nga hong bagyong opong. Matapos hindi lumakas habang kumikilos papalayo sa kalupaan ng Luzon. Huli pong namataan ang sentro ng bagyo sa layong 505 kilometers kanluran ng Indang Cavite. Taglay niya ang lakas ng hangin na abot ng 120 kilometers per hour at bugsong naman pa, ng hanggang sa 150 kilometers per hour. Ito ho'y kumikilo sa direksyong pa-west-northwest sa bilis na 30 kilometers per hour. Sa ngayon kabrigada, nabawasan naman ho yung mga lugar na nasa ilalim ng storm signal warnings. Nakataas nga ho itong signal number 1 sa ilang bahagi ng Kalnurang Pangasinan, Sambales, Bataan, ilang bahagi ng Cavite, kagaya na po sa Ternate, Maragondon, Magallanes at maging sa Corridor Islands. Sa Batang naman, signal number one sa Nasugbu, Lian, Kalatagan, Tuwi at Balayan. Habang sa Occidental Mindoro naman, kasama po sa warning ang Palawan, Mamburao at Abra de Ilog. Maging ang Lubang at Kalamian Islands. Patuloy naman ho na pinaalalahanan ng publiko na maratiling nakatutok sa mga advisory na pag-asa para ho sa kadagdagang mga babala weather update weather update nationwide Itinuturing ng Office of Civil Defense na pinakatinamaan ng bagyong opong ang probinsya ng Masbate matapos ang mag-iwan ng matinding pinsala sa kabuhayan at maging sa linya ng kuryente at komunikasyon Ayon ho sa OCD Region 5 tatlo ang kumpermadong nasawi sa lalawigan Isa sa kanila ang nabagsakan ng puno sa bayan ng Montreal Isa ang nasawi dahil sa gumuhon na pader sa Masbate City, habang ang isa ay dahil sa pagkalunod. Una nang umapila si Governor Richard Co. ng dagdag na tulong mula sa national government, kabilang ang pagbubukas ng mga pantalan, air assets para sa agarang hatid ng ayuda, at Rapid Damage Assessment and Needs Analysis o Ardana Team para sa mabilisang pagtataya ng pinsana. Sa kabuuan, umakyat na sa sampu ang nasawi dahil sa bagyo, habang labintatlo pa ang patuloy na pinaghahanap. Paliwanag ng OCD na nanatiling Subject for verification ang lahat ng nasabing kaso habang nagpapatuloy ng investigasyon at verifikasyon sa mga ulat Brigada Nationwide. Ang NDRRMC naman nananatili pa rin hong naka-full alert. Para nga ho sa pagtugon, matapos ho yung pananalasa ng magkasunod na bagyong Nando at Opong. Brigada Cath, Austria, i-brigada mo! Brigada! fully mobilized at nananatiling naka-full alert ang lahat ng miyembro ng National Disaster Risk Reduction and Management Council para tumugon sa mga pangangailangan ng mga lokal na pamahalaan matapos ang magkasunod na pananalasa ng super typhoon Nando at bagyong Opong. Ayon kay OCD Assistant Secretary Rafaelito Alejandro Fort, tuloy-tuloy ang operasyon ng National Interagency Coordinating Cell pati na rin ang koordinasyon sa lahat ng regional offices at LGUs para sa mabilis na pagbibigay ng ayuda at serbisyo sa mga apektado. Dagdag ni Alejandro, magsisimula agad ang early recovery activities at pagdadala ng relief goods sa mga apektadong rehiyon sa sandaling humupa ang sama ng panahon katuwa ng AFP, TNP, BFP, DOH at iba pang ahensya ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Uma, ataw, sa iba pang balita, nagbitiw na sa pwesto si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na binuo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para imbestigahan ang anomalya sa flood control projects at iba pang infrastruktura. Kasunod ito ng ihayag ng Malacanang na re-repasuhin ang legal team ng palasyo kung tama ba ang kanyang pagkakatalaga sa komisyon upang maiwasan umano ang conflict of interest. Iginiit ni Magalong na naapektuhan ang kanyang tungkulin sa ICI dahil sa mga pahayag ng Malacanang na sa kanyang appointment. Dahil dito, naniniwala siyang hindi na tenable ang kanyang pananatili sa posisyon. Bago ito, nakikita si Magalong na kasama ni DPWH Secretary Vince Dizon sa pag iinspeksyon ng mga proyektong pang-imprastruktura sa iba't ibang bahagi ng bansa. Uno nang sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na special advisor lamang si Magalong at hindi miyembro ng ICI. Kaya dapat niyang mas bigyang prioridad ang tungkulin sa Baguio City. Bago, Magpupulong naman ho ito mga senador sa lunes para talakayin kung imbitahan nga ho ba ng Blue Ribbon Committee sina Congressman Saldico at ating House Speaker Martin Romualdez. Yan nga ho'y kaugnay sa mga irregularidad sa flood control projects. Ang Senator Kiko Pangilinan bilang courtesy ay nice nga ho na lang imbitahan ng dalawa pero isa sa pinal pa rin ho ito sa kokus Paliwanag naman ni Blue Ribbon Chair Pro Temp Ping Lakson Labag sa tradisyon ng interparliamentary courtesy na piliti ng mga kongresista na dumalo sa pagdinig ng Senado. Pero sabi naman ni Senator Erwin Tulfo, dapat alisin na raw ho muna pansamantala. Yan nga ho ang courtesy rule na yan para mapatawag at maimbestigahan ang mambabatas na nadadawit sa naturang issue. Rapido, kada balita nationwide. Sa kaugnay na balita, dalawang personal assistant ni Congressman Zaldico pinabulaanan ho ang testimonya ng Senate witness kaugnay sa paghahatid umano ng pera. Si Brigada Haji Kaaminyo sa detalye, i-brigada mo. Brigada, report. Pinasinungalingan ng dalawang personal assistant ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde na sangkot umano sila sa pagdedeliver ng malalaking halaga ng pera sa bahay ng naturang kongresista at ni dating House Speaker Martin Romualdez. Kaugna ito sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa maanumalyang flood control project sa bansa. Sa magkahiwalay na sinumpaang ang salaysay, pinabulaanan ni na Mark Bunagan at Alan Colesio ang pahayag ni Orly Guteza nang humarap siya sa pagdinig. Mababatid na sinabi ni Guteza na kabilang siya sa mga naghatid ng mali, -mali sa Salapi, Kina representatives Elizalde Coe at Martin Romualdez. Paliwanag ni Bunagan, hindi totoo na kinuha siya bilang security consultant ni noong December 2024. Nagkasama lamang sila ni Guteza bilang personal assistant o PA ng ibang member ng pamilya ni Co mula February 1 hanggang nitong nakaraang buwan lang. Handa namang humarap ang dalawa sakaling ipatawag ng Senate Blue Ribbon Committee upang ipaliwanag ang kanilang panig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hadjika Aminio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Rapido, Kinumpirma naman ng Department of Justice na hindi nga ho sumipot kahapon itong si Orly Regala Gutesa. Na nakatakda nga ho sana siyang na kay Justice Secretary Boying Rimulya para nga ho sa evaluation sa Witness Protection Program. Si Gutesa nga ho yung sinasabing surprise witness ni Marcoleta sa pagdinig ng Senado na nagsasabing naghatid daw ng pera. Mali-malit tang pera, yung kung tawagin nga ho yung basura para kina dating Speaker Martin Romualdez at kay Elizaldico. Nag-viral naman ho sa social media ang video ni Gutesa kung saan halatang nalilito raw ho siya habang binabasa yung kanyang salaysay. Bukod pa ho dyan, lumitaw din din ho itong issue sa kanyang affidavit. Matapos nga hong sabihin ng kanyang abogado o yung abogado hong nakalagay doon na hindi naman ho siya yung nagnotaryo ho noon. Kaugnay ho niyan, una na nga hong tiniyak ni Blue Ribbon Chair Ping Lacson na magkakaroon ho sila ng full record check at background investigation kay Gutesa Matapos nga humakasyon ng kredibilidad ng kanyang testimonya. Samantala mga kabrigada, ipinabatid na ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court ang kahandaan ng pamahalaan ng Pilipinas sa magiging desisyon sakaling payagan ng interim release ng dating Pangulo. Ayon sa kanyang defense lawyer na si Attorney Nicholas Kaufman, mismong si Press Officer Undersecretary Claire Castro ang nagsabi na susundin ng Administrasyong Marcos ang magiging pasya ng ICC. Kasunod ho ito ng pahayag ni Vice President Sara Duterte na may isa pang bansa ang handang tanggapin ang dating Pangulo sakaling mag-grant ang kanilang request. Punyo pa humihiling ang kampo ni Duterte para pansamantala siyang palayain dahil sa kanyang edad at kalusugan. Iginiit pa nilang hindi siya flight risk at wala ng banta na makagawa pa ng mga akusadong krimen. Rapido, Brigada Election Watchdog, umapilang ituloy pa rin itong ahong barm elections. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo. Brigada! Report! Nanawagan ang Legal Network for Truthful Elections o sa Commission on Elections o Comelec na ituloy na ang 2025 Bangsamoro Elections sa gitna ng pagkaantala nito. Sa isang pahayag, pumalag ang lente sa posibleng pagpapaliban ng naturang halalan. Sinabi rin itong ang Temporary Restraining Order o TRO na inisyo ng Supreme Court ay limitado sa pagsasagawa ng district elections at hindi nagbibigay katwiran sa pagpostpone ng eleksyon para sa party at sectoral representatives. Dahil dito, ang assemblies para sa sectoral representatives at ang botohan para sa regional parliamentary political political party representatives ay maaring matuloy. Wala raw kasing batas na pumipigil dito. Mababatid na tinitingnan ng COMELEC ang posibleng pagpospone sa parliamentary election sa BOM sa October 13. Una na rin itong inihinto ang preparasyon para dito kasunod ng TRO ng SC sa Bangsamoro Autonomy Act Number no. 77 na siyang bumuo ng mga bagong distrito sa rehiyon kung saan 32 sa 80 na mga miyembro ng mambabatas ang mga In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada FM Manila. The Michigan News. Authority! Rapido! Brigada Balita Nationwide! Samantala ang naantalang budget briefing ng state universities and colleges, itutuloy na ngayong araw. Si Brigada Ann Cortez sa detalye i-Brigada Mo. Brigada! Report! Ngayong araw na nga ipagpapatuloy ng Senate Committee on Finance ang pagtalakay sa Proposed 2026 National Budget ng State Universities and Colleges, sa original kasi na schedule sa September 26 o kahapon sana ito nakatakdam pag-usapan. Pero dahil inaasahan nga ang pagtama ng bagyong opong sa Metro Manila ay pansamantala itong kinansala. Sa darating na lunes naman inaasahan na ang proposed funds naman ng Department of Transportation at Magino Office of the Vice President ng tatalakay saman samantala sa mga susunod na araw. Ilan pa sa mga ahensyang sasalang sa budget briefing ay ang proposed funds ng MTRCB, National Intelligence Coordinating Agency, Department of Health at maging Department of Interior and Local Government. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Okay. Agad tinulungan ni Senator Bongo ang mga biktima ng flash flood sa Maramag at Valencia City sa Bukidnon. Personal niyang naipamahagi ang pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan sa mga apektadong residente. Ayon ho kay Senator Go, uunahin niya palagi ang kapakanan ng kapwa Pilipino dahil minsan lang dadaan sa mundong ito ang pagkakataon. Kaya anumang kabutihang magagawa ay dapat daw agad gawin. Brigada Balita sa Umaga Brigada Balita Nationwide Sa atin naman, ang health news mga kabrigada. Ito, makinig ho kayo ha, ah, habang nagdadalaga at nagbibinata. E eh marami hong kabataan na nagiging sensitive sa body odor. Aba, natural daw ho kasi ang parte ng puberty dahil sa pagbabago ng hormones pero maari makapekto ho sa confidence at pakikisalabuha sa iba kung hindi ho natutugunan. Kaya naman pinapaalala ho sa ating mga anak lalo na po sa mga teenagers ng kahalagahan ng tamang hygiene, regular na pagliligo, paggamit ng malinis na damit. Mahalaga rin ang sapat na tubig at balanse pagkain dahil nakakaapekto rin huyan sa amoy ng katawan. At syempre kabrigada, isa ho yung paalala mula sa standout ES4 Multivitamin Capsule. E eh kung inaalagaan ho nyo ang inyong mga anak para hindi magkabio, ba ang standout naman ang mag-aalaga para humatiyak na healthy ang ating mga teenagers simulang tupari ng mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita. Hindi ka mapag -iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. brigada valita nationwide Nationwide sa umaga. Kada balita nationwide. Kada balita. Kada balita nationwide. Kada balita sa umaga. At mga kabrigada, yun ang napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang paracetamol plus ibuprofen fast relax at ang standout ES4 multivitamin capsule. Brigada Balita sa umaga. Buong buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay. At ako naman, Brigada Maricar Sargan. Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. At sempre para ho sa ating Brigada Christmas Countdown, 89 days na lamang bago ho ang araw ng Pasko. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the music and news of g Brigada Balita Nationwide inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.